Paligo ng doggy. Good morning, guys. Madilim. Sali og mahal. <laughs>
Nakikiura man.
Ay, tiyan patiton ay, oh. Buyo ng binatang. Nako, sarap na sarap paligo ni Mocha. Humiga pa, oh. Kanapereskuhan.
Ano yung kamay ko? Dinidila.
Sakto lang yung ano, yung liog, sitong liog. Grabe ay nakakaakyat dyan. Hyper ang lola. Laro. Napreskuhan, grabe. Sobra kasing init, guys, dito, grabe. Kagabi nga, hindi ako makatulog sa init. Presko.
Ingat mo ka.
Umaakyat siya, guys. Anuin mo yan, mahal, ng ano, kutsilyo. Hindi yan madadala. Madadala. Tuklapin mo ng ano, kutsilyo.
Takot sa'yo. Ay! Mocha! Ang hyper. Grabe siya, guys. Mahal, wag mo hayaang kagatin yan. Alisin mo.
Mocha.
Bira lang kasi palabasin eh. Ayan. Hindi na training.
Inuumo na naman.
Bata pa to, itong asong to. Batang bata pa siya.
Isang taon na gada din.
Amugad. Alisin mo, mahal, yung mga ano, hinangat-ngat niya. Takot naman sa'yo eh. Paluin mo yung nguso. Oh, ayan, ayan, ayan. Takot pala sa ano, mahal. Takot siya sa ano mo. Sit down. Sit! Yan, paanoin mo, mahal. Sit! Na ano na siya. Mahila, mahal yung gripo, masisira yan. <laughs> Ligo siya. Iniinitan, mahal. Hindi kasi siya nailabas ng ano, ng kulungan. Wala kasi nag-aalaga, kaya ganyan siya.
Sit down. Sit. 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 Eh.
Medyo umaamo na siya. Baka mabiliwan mo, mahal.